So hello guys, naa lang ko gamay pahinumdom na nila, guys, no. So tanan mga gagamit mga Bindo Wi-Fi, guys, kung mahilig mo gamit og mga Bindo Wi-Fi kasi sagara gyud karon daghan na mga Bindo Wi-Fi, no. Bindo Wi-Fi daghan na gyud kay na, no. Gawas lang ang mga bukid-bukid siguro. Pero diri sa syudad, mga kalaag, no, ayaw mo kumpiyansa gamit sa mga Bindo Wi-Fi, mga kalaag, no. Based on my experience, dili tanan Bindo Wi-Fi is safety sa atong mga phone device. Kay sa ako lang experience, mga kalaag, no. And sa una nakatry naman kog Window Wi-Fi pero dili man, wala man naon sa akong cellphone. Pero kini akong bag-ong cellphone karon, mga kalaag, no, nagtry kog Window Wi-Fi diri lang gyud unahan sa amo ano. So nagtry ko kay ayo na wala mig Wi-Fi adto nga time. So didto ko nag-connect ko didto, naghulog ko. Apan pag-connect na ako, taod ni-connect na siya. Then gigamit na ko siya kay nag-edit ko sa akong CapCut, then nag-upload ko sa akong Facebook. Pagkakadlawon, pag-alarm sa akong cellphone, dili na nako ma-open ang password niya. So kato na ako ano, dili na nako ma-open ang password niya. So nabalakan ako, dili na nako ma-open ang password niya. So wala akong lain choice kundi i-reboot gyud akong cellphone. So wala man ko'y computer diri, so gigamit ako akong email account. So opportunity may na lang yun na akong email account ka backup. So na-reboot na ko siya through email account. Sa suddenly na-erase lang yung tanan file nako, tanan apps, tanan file, picture, video, na-erase yun siya tanan. Pero at least na-open ako balik akong cellphone. So kana lang, guys, no, warning sa mga gagamit ng mga Bindo Wi-Fi. So upon checking, no, tanan pud ko sa akong mga kauban, mga na kanang uban Bindo Wi-Fi dai na-hack na na sila ang mga Wi-Fi. So dili mo kumpiyansa, labi nag mga latest nga version sa Android atong cellphone. So pwede nila gamiton daw ang kuan ana connection sa naka-login dito sa Wi-Fi para ma-hack ang atong cellphone, no. So makuha ang mga details sa atong cellphone, no. So ayaw mo kumpiyansa gyud, mga kalaag, no. Warning lang ni sa tanan, mga kalaag, no. Ayaw mo kumpiyansa gamit og Bindo Wi-Fi, labi na diri sa syudad, kay ang uban Bindo Wi-Fi na dili na safety para sa atong mga cellphone, no. O pwede na ma-hack ang atong mga cellphone, makuha ang mga kuan na to, mga details nga dili dapat angay makita sa uban, no. So kana lang, mga kalaag, no. Amping ta kanunay, no. Be safe. So ayaw mo kumpiyansa gamit sa mga Vendo wifi, no, sa mga wala pa nakaka-experience. Ako karon lang gid ako ni na-experience, mga kalaag, no, kay di mo ko gamit kay Vendo wifi. So kana lang, mga kalaag, no, warning lang sa tanan, no. And please follow and like my page, guys. Paki-share na lang ng video nato, guys, kay para daghan pud tag ma-aware sa daghan pud makakita pud sa atong video, no, nga dili tanan Vendo wifi diri sa syudad safety. May na siguro sa mga bukid-bukid siguro, no, kay dili mo kay nagakuan, pero diri sa syudad gyud, mga kalaag, no, ayaw gud mo kumpiyansa gamit og Vendo wifi, mga kalaag, no, labi na mga latest version ninyo mga cellphone. So kana lang, mga kalaag, thank you for watching. Please follow, like and share. Lalag panalagsa. So thank you and goodbye.